Nagdesisyon ang parlamento ng Iran na isara ang Strait of Hormuz bilang tugon sa pambobomba ng Amerika sa kanilang mga nuclear site. Ang Strait of Hormuz na matatagpuan sa pagitan ng Oman at Iran ay isang mahalagang ruta ng pandaigdigang kalakalan kung saan dumadaan ang 20% ng global oil at gas supply. Nanawagan si US Secretary of State Marco Rubio sa China na gamitin ang impluwensya nito sa Iran at pigilan sa planong ito. Nagbabala ang mga eksperto na maaaring tumaas sa mahigit $100 kada bariles ang presyo ng langis kung magtagumpay ang Iran sa pagpapasara ng naturang ruta.
Mga bansa na walang araw? Posible ba ito? Anong gagawin mo kung isang araw ay hindi na dumating ang liwanag ng umaga sa ating bansa? Matutuwa ka ba dahil 24 oras ka nang matutulog dahil tulog is life? Sa videong ito ay aalamin natin kung ano-ano mga bansa ang mga walang umaga ng ilang araw o buwan at tutuklasin din natin kung ano ang pamumuhay sa mga bansang walang araw at kung paano ito nangyayari. Kaya bago tayo magpatuloy, ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Anong gagawin mo kung isang